Ayan, kakain tayo. Ah, ang sarap, may tutong. At ito yung aking nilutong paksiw na bangus. Nag-crave talaga ako sa paksiw na bangus. Kaya hala, tara, kakain tayo. Napakasarap. Hmm, ako'y magkakamay. Hmm. Magkakamay ako. Masarap kumain ng nakakamay. Ayan, oh, kita nyo ang aking tutong. At ito ang paksiw na bangus na napakasarap. Ako'y may belt. At pang sumakit ang aking bayawang ay ako'y naglagay. Parang nakakatulong ang ring mahigpit na karne. Ayan. Mm-hmm. Sarap, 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 sarap nito. Talaga naman, oh. May ampalaya, talong. Yan, kain ko lahat yan, pati luya, yung sili. Hi guys, kain tayo. Thank you Lord. Bless this food. Ay, mataba ang tiyan ng bangus. Katamtaman. Sarap ng tutong. Hmm, kita nyo yan, tutong na yan. Sarap. Okay, let's eat. Mm-hmm. Lumalago-lago to. Mababa yung lamesa. Ganito na lang ako. Para okay na. Mm-hmm. Mm. Ang sarap. Sarap yung bangus, hindi lasang lupa. Salamat naman. Mm-hmm. Medyo maanghang yung sili. Mm-hmm. Sarap. Kain tayo. Mm. Sarap ng tutong. Malutong. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Pati luya kain. Mm. Tanggalin nga natin ating salamin. <laughs> Sarap, mm. Mm, pala. Mm-hmm.
Ito habang ako nanonood ng Facebook, alam ko parang masarap nga ang paksiw na bangus. Umuwi ako ng Pilipinas, ako hindi nakapagluto nito. Minsan kami nag-boodle fight. Inihaw naman ang ginawa ng aking mga anak. Malaki ang bangus na ito eh. Mahigit kalahating kilo ang isa. Mm. Sarap ng tutong. Mm. Kain na kayo. Kayo bagay mga kumain na rin. Ari aking tanghalian laang. Hmm, oras na din eh. Mag-aalas singko. Tama-tama. Alas diyes ako'y kakain ulit. Bago tumulog. Gawang kanina nung ako'y magsaing, ako'y nag-tea. At saka hambalot na maring. Kaya medyo naaliw ang tiyan ko. Ang sarap ng tutong. Salamat at yung bangus hindi amoy lupa. Hindi lasang lupa. Hmm? Hmm. Sarap guys, no? Ng mga ampalaya. Hmm. Pag aray naubos ko, busog na busog. Salamat guys sa panonood at salamat sa pagre-reaksyon. Please follow my page. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye.